Magandang araw, mga kasama. Ako po si Rollie delos Reyes, isang Guidance Services Specialist mula sa Office of Counseling and Guidance. Ako rin po ang kasalukuyang tagapangulo ng All UP Academic Employees Union dito sa Diliman. Alamin natin ano ang kaugnayan ng korupsyon at kawalang pananagutan sa lahat na nararanasan natin dito sa pamantasan. Bilang sumbungan ng bayan, marami akong natatanggap ng mga kwento ng buhay mula sa ating mga kasamahan dito sa UP Diliman. Una, sa ating mga faculty, nariyan ang kawalan ng espasyo sa pagtuturo. Wala pa rin ang Faculty Center, ang SLIS Building, ang College of Music, Islamic Studies, ilan lamang yan sa mga buildings na hanggang ngayon ay hindi pa rin tapos sa ating pamantasan. Sa issue naman ng mga reps, nariyan ang kawalang suporta sa research assistants, walang hazard pay ang mga nagda-dive, no, mula sa ating marine science, pati na rin mga humahawak ng mga chemicals. Wala rin main library hanggang ngayon, pero todo po siya pananaliksik at gawaing extension. Wala rin tunay na promosyon kundi step increment lamang at wala kaming pahinga. Para sa ating mga admin staff, nariyan ang kakulangan ng enabling environment. Walang call for promotion. Kakulangan pa rin sa sistema at standardized na procedures, lalo na sa accounting at budget. At lagi naghahagilap tayo ngayon para sa HMO natin. Para sa ating mga estudyante, nariyan ang kawalan ng tambayan, kainan, upuan. At wala pa rin mga klase, kakulangan ng klase at dorm slots. Nariyan rin ang red tagging at tinatarget ang ating mga leader estudyante. At para sa mga miyembro ng komunidad, nariyan ang mga gwardiya at custodian na taon-taon na lamang ay nangangamba kung may trabaho pa ba sila o wala. Nariyan rin ang mga manininda na hindi alam kung saan sila pwesto. At nariyan rin ang mga nakatira sa mga komunidad na laging nangangamba kung sila ay mawawala ng bahay at kabuhayan dahil sa mga planong progress daw ng pamantasan. Pero alam naman natin na ito ay mga income generating projects. Bukas, November 28, inaanyayahan po namin kayo na lumahok sa ating sit-down strike. Pumunta po tayo sa ating mga protest centers sa Fine Arts, sa CSSP, sa College of Science, at sa CHE. Ang iaakyat ang ating kamalayan na ang mga nararanasan natin dito sa loob ng UP ay kaugnay sa nararanasan ng ating bansa at ang kawalan ng pananagutan at korupsyon ng ating mga opisyal ng pamahalaan ang siya nagpapatindi pa sa ating mga danas.
At sa darating na linggo, November 30, lahat po tayo magtungo ulit sa Luneta. Muli natin bahain ang Luneta at panawagan natin, Marcos Duterte resign. Lahat ng mga sangkot ay dapat managot. Wala na kayong moral ascendancy, bumaba na kayo sa pwesto. Ayaw namin sa inyo. Tama na, palitan na.